July 31, 2024. Umingay ang post na ito sa social media. "Inumpisahan nyo, tatapusin ko." Ang post galing sa kilalang child actor noong dekada 70 na si Nino Muhlach. Maraming nagtaka kung ano ang ibig sabihin ng post na yan. Para kanino ba yan? Kanino siya galit? Kinalaunan, nagpost naman ang kanyang asawa na si Diane. "Pinalaki at iningatan naming mabuti ang mga anak na puno ng pagmamahal at pag-aruga tapos wawalang hiyain lang ng mga kung sinong tao na nilamon ng kademonyohan sa katawan para magawa yung ganong klaseng kababuyan." At this point, na curious na yung mga tao at naging laman ng napakaraming mga blind items ang mga post na to. Hanggang sa isa-isa na nagsalita ang mga showbiz personality sa mga hula nila tungkol dito. Ang mga post na ito pala ay bilang pagsuporta sa anak ni Nino na si Sandro Muhlach, leading to possibly the biggest showbiz scandal in the Philippines in 2024. Ang video na ito ay tungkol sa pananarantadong ginawa kay Sandro Muhlach.
Ayun nga po, nakita ko po si Sir Jojo tsaka si Dode Cruz. Si Dode Cruz po lasing na lasing na. Pinakilala po ako ni Sir Jojo, so tumayo po si Dode sa bed. Tapos pinakilala po ako ni Sir Jojo na si Sandro to, anak ni Nino, magaling na artista to, magaling na kontrabida to, ika-cast ko to soon. After ilang minutes po, hinila nga po ako ni Sir Jojo sa kama. Then, si Dode Cruz po, tinanggal po yung polo ko. Sobrang laswa po kasi it's gonna be...
Okay. It's okay, it's okay, it's okay. We understand. They took turns.
Yes po, Your Honor.
Okay, stop na, stop na, stop na.
Bago po tayo magpatuloy ha, I'm sure alam nyo na kung ano yung tema ng pag-uusapan natin ngayong gabi. That being said, maglalagay lang po ako ng warning, ng trigger warning, because I know topics like this are very hard and maraming sa mga makakarinig nito ay maisasabuhay. Kung na-experience man nila to, maisasabuhay ulit nila yung pangyayaring to sa buhay nila. Kaya kung naka-experience ka man ng katulad ng nangyari kay Sandro Muhlach, isang mahigpit na yakap sa'yo. Sa dulo po ng video natin, maglalagay tayo ng mga hotline na nagbabaka sakali po ako na makatulong, na mapagaan ang pakiramdam ng mga taong nakaka-relate sa kwento natin ngayong gabi. Bago po tayo magpatuloy, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Meron po tayong 1,000 GCash giveaway. Sagutin niyo lang yung question of the day natin sa dulo ng video na to. At maraming salamat po pala sa lahat ng mga nagre-recommend sa atin. Promote ko lang po yung aking Instagram. Doon po kayo pwede mag-comment or itag nyo ako sa mga stories nyo kung may mga kwento kayo na gustong talakayin sa mga susunod nating uploads. Uumpisahan na natin ang kwento. Pero bago natin talakayin ang mga madidilim na pangyayari, gusto ko na kilalanin muna natin si Sandro Muhlach. Magpapaka-honest po ako ha, sa totoo lang kasi hindi ko rin po talaga siya kilala before this issue. Wala po akong alam kung sino siya. We will be taking this opportunity para mas makita yung tao sa likod ng issue, para ma-humanize kung sino man po yung mga involved dito sa issue na to. Ang lalaking ipapakita namin sa aming screen ay si Sandro Muhlach. Actually, ngayon ko lang nakita yung mga larawan niya. Sa balita ko lang kasi nakikita eh. Gwapong bata pala ito, no? Needless to say, meron siya ng mukha at presensya na pang telebisyon. Yun, di ba? Alam niyo yung sinasabi nila na mukhang mabango, parang ganon. Ang buong pangalan niya ay Alessandro Martino M. Muhlach. Ipinanganak siya noong June 14, 2001, making him 23 years old today. Making him 23 when everything happened. Napakabata. Isa siyang Gemini na pinanganak sa taon ng ahas. Year of the Snake. Meron siyang tangkad na 5'10". Matangkad pang artista. When discussing Sandro, hindi po natin mailalayo sa ating discussion ang pamilya niya, which is yung Muhlach family. In fact, when the news broke down, even sa intro ng video na to, makikita mo na yung tatay niya talaga yung galit na galit. At kung makikita mo yung mga hearing, umiyak po talaga. Ang dami niyang mga videos online. Siya talaga, kung makikita mo, sobrang affected. Kilalanin rin natin yung tatay niya. No? Yung tatay niya po, para sa mga bagets na nanonood sa atin, ay si NIno Muhlach. Kami kasi noong mga panahon po namin, kilalang kilala namin siya kasi noon, tinatawag siya na Child Wonder noong 70s. 70s, medyo matagal na. Personally, napapanood ko po yung tatay niya bilang si Peter Pandesal, ganyan, sa Cinema One. Pero I think yung pinakatumatak sa akin, and for many is yung Ang Tatay Kong Nanay. Kasama niya si Comedy King Dolphy. Eh, ayan, nakakaiyak po talaga yan. Si Sandro ay anak ni NIno Muhlach at ng kanyang ex-wife na si Edith Millare. May isa pang kilalang kapatid siya. I'm sure kilala niyo si Alonzo Muhlach na kapatid niya sa stepmom naman niya. The whole family, malalim ang ugat sa showbiz. Hindi ko lang alam kung ano po yung connection nila kay Aga Muhlach. Ngayon ko lang din naisip. Pero I think may mga lolo't lola rin sila na mga galing sa showbiz din talaga eh. Anyway, kahit na sinasabing malalim yung ugat nila sa showbiz, Sandro is doing the work to make a name for himself. Ginagawa niya yan. He is pursuing a degree in advertising sa College of Fine Arts and Design sa UST. Ganun pa rin. Parang yun pa rin yung mundo, no? Kahit hindi entertainment yung pinag-aaralan niya. Mahilig din siya sa scuba diving. When he was 13 years old, napasok na siya sa pag-aarte. And ayan ay yung teatro. And from there, nagtuloy-tuloy na. Siguro may mga nakakita sa kanya na, ay, pang TV ang mukha nitong batang to. So, noong 2021, opisyal na siyang naging artista at naging artist siya sa Kapuso Network, yung Sparkle, yung management nila. Yun yung parang ano nila eh, Star Magic. So lumabas na siya sa TV. Ito yung mga naging project niya. Yung Agimat ng Agila, kasama niya si Bong Revilla. Sa Pepito Manaloto pala, lumabas din siya. Sa Mano Po Legacy, and yung pinaka-recent sa nakikita ko is yung Shining Inheritance bilang chef siya doon. Bukod dito, nagmo-model-model na rin pala siya at lumabas sa mga advertising campaigns kagaya ng Casino Alcohol, tsaka BDO. Isa sa mga naging problema niya, no, and I think this is obvious din naman, is yung nilelabel siya bilang Nepo baby. Sa ngayon po talaga nakikita ko, ang dami talagang galit sa mga Nepo babies. Ito yung mga pinanganak na may mga opportunities na sila, naka-ready na sa kanila kasi yung mga parents nila nagawa na yung trabaho. Ganon. Pero hindi natin pag-uusapan yan. Yung mga simpleng problema ng isang artista kagaya ng pagsagot sa pagiging Nepo baby, mapapalitan ng isang bagay na ikakabangungot ni Sandro ng panghabang buhay. Ito na yung mga pangyayaring yon. Warning lang po ulit ha. Huling linggo ng July, nag-umpisa nga na mag-post ng napakarami mga haka-haka at mga blind item yung mga showbiz content creators. Itong mga post na to, nagmaterialize nung nag-post nga yung ama ni Sandro noong inumpisahan nyo, tatapusin ko. So haka-haka, usap-usapan, ano kaya yan? Pag makikita mo yung mga comment, may mga alam yung mga tao. Pero may tatlong bagay na pinag-uusapan na talaga na parang okay, kahit hindi pa nakukumpirma, parang sure na to. Una is this involves Sandro Muhlach.
Nagpo-post din kasi siya, nag-i-story din siya na hindi siya nagkukwento pero alam mo may pinagdadaanan. Pangalawa, may mga TV personalities na involved. At pangatlo, ay kung ano man to, desidido yung pamilya Muhlach na tapusin yung kwento na to hanggang sa dulo. Ready ready sila makipagpatayan para dito. Gusto nilang ipaglaban yung anak nila na si Sandro. Hindi lang actually yung si Nino at saka yung asawa niya. Nakita ko yung mga pinsan-pinsan din. Talagang nagagalit din sila. At this point, dahil laging nadadawit yung pangalan ng GMA, nagsalita na sila. Dahil napakaraming mga online articles ang nagsasabi na may kinalaman doon sa mga independent contractors nila sa nangyari kay Sandro. Sa punto pong ito ha, wala pang opisyal na reklamo ang pamilya ni Sandro, pero sinabi ng GMA na pag dumating yung puntong to, ay committed sila na tumulong para sa investigasyon. Sinabi nila na ang GMA Network ay seryoso daw pagdating sa ganitong mga klase ng paratang. Ito na yung insidente. Magdi-disclaimer lang po tayo because this is an ongoing story and marami pang na-uncover, no? Maraming sabi niya ganyan, sabi niya ganito. Magfo-focus po tayo because I think it's important na pakinggan natin yung biktima. Magfo-focus tayo sa mga statement ng pamilya Muhlach. Earlier this year, dito mag-uumpisa ang lahat yung GMA Gala. Pinaghahandaan po, I think ito yung pinakamalaki na ngayon eh, pinakamalaking party, kumbaga taon-taon, yung GMA Gala na. Kasi miski yung mga ABS-CBN stars nandyan na rin po. The gala in itself, kung nakikinig po kayo ng mga balita, napakaraming issues regarding sa mga artista nila. Hindi po natin tatalakayin yan. Pero ang pinakamalaking naging issue ay ang kwento nga ni Sandro. So sabi ni Sandro, inimbitahan siya ni na Jojo Nones at Richard Cruz sa hotel room kung saan sila nagiinom. Ito yung umpisa. Nung pumunta raw si Sandro, pansin niya na lasing na si Cruz. To cut things short, Sandro is claiming na may ginawa sa kanya yung dalawa. At first, eto lang talaga yung sinabi ni Sandro eh. I think may mga punto pa na ayaw talagang sabihin ng bata kung ano yung nangyayari. Hanggang sa, ayan na, nag-umpisa na ma-open, na ma-open, na ma-open. Yaan yung unang kwento. Makikita mo talaga sa mga interviews niya, hindi siya komportable. Didiscuss natin yun mamaya. Anyway, it's been over a month already. And nung sinasabi ko sa inyo na hindi siya komportable, and that is understandable. Hindi madaling i-ano yan eh. Magkokomentaryo lang po ako. Hindi madaling sabihin kasi alam mo na pwede kang baligtarin. May mga tao na nahihiya, no? Understandable po lahat yan. Umattend sa hearing itong si Sandro, pati yung tatay niya. May mga detalye na pag tinitignan niyo po, hindi niya makwento kasi nga, hindi siya komportable. So, nung pumutok yung balita, makikita mo naman na full support ang social media sa kanya. Although may mga mangilan-ngilan na Anong tawag dito? Siyempre, hindi naniniwala, sinasabing ganyan-ganyan. And then, mula dito, siguro dahil sa sinasabi na rin ng mga tao, unti-unti siya na nagsasabi ng mga detalye para mas maintindihan natin yung kwento. Lumabas tong article na to at nung nakita ko siya, parang naiintindihan ko kung bakit ayaw ni Sandro sabihin. Kasi yung word pa lang, alam mo, pwedeng mababaligtad at mababaligtad ka eh. Sandro was forced to use, may karugtong pa po yan ha, before the R word. Alam nyo na po yung R word na yan. R word na yung ginagamit talaga nilang salita. Yun na yung paratang nila doon sa dalawang executives ng GMA. Para malaman natin yung kaganapan ng gabing yon, may mga text messages na pinag-usapan sa social media. Actually, Senate hearing pa siya eh. Ganun kabigat siya eh. Eto yon. This was 3:59 a.m. Mag-uumaga na, July 21 after GMA Gala. Nag-text etong si Nunez. Sabi niya, "Hi Sandro, saw you kanina. Didn't get to say hi. Nakauwi ka na?" Nag-reply si Sandro, "Sir Jojo, sorry po. Di po kita nakita kanina. Naka-check-in po kami right now sa Marriott, sir. Hope to see you soonest, Sir Jojo." Ngayon na ungkat tong mga to kasi sinasabi nila na si Sandro daw yung unang nag-text, nababaligtad. Sabi ko nga sa inyo, normal yung mga ganyan talaga. Pero galit na galit yung tatay niya kasi sinasabi niyo yung anak ko yung nauna nag-text. O eto, ayan ang pruweba. Pinakita nila yan. Sinabi naman ni NIno Muhlach, no, na normal naman yung magbati. Actually, pag nandun ka sa mundo na yon, kailangan mo talaga makipag-socialize, batiin yung ganito, batiin yung ganyan, especially kung mga boss mo. Feeling ko mga boss niya rin talaga to eh. Bilang paggalang, nandyan daw yung happy birthday or happy holidays. Anyways, tuloy tayo dun sa text. Nag-reply daw si Nunez, sabi, "Enjoy, still partying. Sino yung mga kasama mo?" Yung sino yung mga kasama mo, ayun pa lang, medyo may red flags na doon, di ba? Kasi inaalam kung mag-isa. Alam nyo na yan. Nag-reply si Sandro na sabi niya, kasama niya daw yung mga kaibigan niya na sila Nate at Elijah Alejo. Dito na mag-uumpisang magbago yung takbo nung gabing yun. Sabi ni Nunez, "Nabitin ako sa inom. Ha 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 ha." Sabi rin ni Sandro, "Ako nga rin po eh. Wala naman masama sa pag-inom, di ba?" Sabi ni Nunez, "Yes, soon. Cast kita. Nagdidirect ako now." Sabi ni Sandro, syempre bilang isang bata na excited magkaroon ng mga project, sabi niya, "Looking forward to that, sir." Sabi ni Nunez, "Gusto mo ba? May mga alcohol kami dito." Ulit, walang masama, kasi binabaligtad talaga si Sandro dito, walang masama makipag-inuman at makipag-socialize, di ba? Especially since I think nalilid on din si Sandro dito na may mga kasama itong si Nunez. Pero mamaya pag-uusapan natin. Nagtanong si Sandro, "Saan po kayo, sir?" "Belmont Hotel, katabi lang ng Marriott. So pwedeng lakarin lang."
Sino-sino po kayo? Sabi ni Sandro. Sabi ni Nunez, ako lang. Ayun na, ang creepy na. Sinabi ng tatay ni Nino na eto na, hindi na nag-reply si Sandro. Kasi siguro natakot yung bata, ganon. Yung mag-isa lang ako, scary na yon, 'di ba? Alam na nating lahat yan. 4:27 a.m., dinugtungan daw yung text. Just kidding. I am with the drama people. We're wrapping up on a bit. Sabi niya may kasama siya ha. Importante na alam nyo na ang alam ni Sandro ay may kasama siya. Anyways, ito si Sandro, as explained ng tatay niya bilang isang baguhan na excited magkaroon ng mga proyekto. Siyempre, di ba, normal naman yun na makapag-socialize ka for projects. Sabi niya, baka po pwede akong dumaan, sir. Importante rin kasi, no, na nakikipag-exchange ka ng ideas, especially if creative ka. At dahil artista nga siya, teatro, creative, may mga ganong bagay. O, ito na. So, pumunta siya sa Belmont Hotel 700B. At doon na nangyari ng lahat. Alam mo, nakikita ko yung mga CCTV footages dito. No? Pinapakita nila na simula pumasok si Sandro sa kwarto at nung paglabas ni Sandro sa kwarto, makikita mo na dalawa na magkaiba yung mood ni Sandro. Sabi ni Sandro, ito na nga, no, na punersa siyang uminom ng wine at suminghot noong puting powdery na substance bago ang mga pangyayari. Hindi ko na po alam, no, kung ano yung nararamdaman niya at the time, kung na-force ba siya, kung natatakot ba siya. Minsan kasi, di ba, especially if nakakatanda sa'yo, especially if may kapangyarihan over you, baka hindi na rin siya nakahindi. Pero sabi ko nga sa inyo, this is an ongoing story. Siguro makakakuha pa tayo ng context dito kung ano talaga yung nangyari dyan nung gabing yan. Paano siya punersa. Siguro kung ready na si Sandro ay maikukwento niya. Gago. Gago talaga. Ito yung mga issue na kinaharap. Issues over issues dito sa pangyayaring to. Yung dalawang executives kasi, ito yung ginagamit nilang word eh, executive. Sinasabi nila na alam ni Sandro pala yung nangyari at hindi siya pinilit at wala silang ginagawang mali. Ito yung dahilan kung bakit sa tingin ko ay ayaw rin magkwento ni Sandro at ayaw niya malaman ng mga tao dahil sa mga ganyan nga, di ba? May chance talaga na mabaligtad ka. However, in fairness din dito kay Nino Muhlach kasi talagang full support siya. Sabi ng tatay niya na nakipag-usap daw yung dalawa sa kanya at umiiyak habang nagsosorry. This is before itong mga hearing-hearing. Kinontra naman nila to. Sabi nila na, oo, umiiyak kami. Oo, nagsorry kami. Pero wala kaming inaamin na ginawa namin.
Which is weird. Ba't ka magsasorry kung wala kang ginawa? So, lalaki pa ng lalo itong issue na to, ha. Yung GMA, isa sa mga nakikita kong kinukutya talaga. Dahil, di ba sabi ko sa inyo kanina, executives yung ginagamit na word ng mga tao pero sinasabi nila is parang independent contractors, no? Parang dinedetach nila yung pangalan sa GMA. Kasi malaking issue to. Especially if this happened doon sa GMA gala at may dalang mga powdery substance. Ibig sabihin, this is happening. Hindi malabo, no? That this is happening. Marami pang ganito mga pangyayari sa kabuuan. Ang weird lang nun, at this point, nilagay nila sa isang preventive suspension itong dalawa. Hindi ko po alam kung anong mangyayari sa kanila. Kung makikita mo yung mga interview ni Sandro, parang stress na stress talaga siya at hindi siya komportable sa mga sinasabi niya. Dahil I could tell, weird yung feeling. At feeling ko, no, marami pang masasabi. Kaya hindi rin nagsasalita kasi marami pang pwedeng sabihin na mas magiging weird pa, no, na matatalakay. Yan, maiintindihan mo kasi bata to eh. Hindi pa ready sa ganyan mga klase ng mga usapin. Sa ngayon, hindi pa tapos yung kwento. And naniniwala ako na marami pang revelations. Naniniwala ako na marami pang hindi rin sinasabi. This is just me. Marami pang hindi sinasabi si Sandro. Pero I wish to commend him for being brave. Kaya ako rin tinalakay itong video natin ngayong araw. Kasi hindi talaga lahat kaya mag-speak out. Especially ngayong pinag-uusapan siya ng buong Pilipinas, napakahirap po yun. Yung ganitong mga bagay, especially sa entertainment, parang open secret siya. I think at lahat naman tayo alam natin na merong mga gumagamit ng mga ano nila, ng mga kapangyarihan nila sa mga baguhan na kagaya ni Sandro, 'di ba? In exchange of projects, palit ng ganyan. May mga ganon or inaabuso yung mga baguhan. Open secret yan, no? Talaga. Pero dito tayo magfo-focus ngayon. Ang epekto ng pagsabi ni Sandro Muhlach. Ang pinakamalaking ripple, no, yung butterfly effect, is si Gerald Santos. Hindi ko na papahabain yung kwento, pero lumakas yung loob niya na ikwento yung panggigipit na ginawa sa kanya ng GMA at ng mga tao sa GMA dahil sa kaparehas na insidente. I think more than a decade ago. Importante yung kaso ni Sandro dahil for the very first time, nabubukas. I think, pakicorrect ako ha, pero I think ito yung first time na diniscuss yung ganitong mga klase ng bagay. May mga nakikita pa ako na bukod kay Gerald Santos, may mga artista din, no, nagpaparinig sa mga director or hindi man nila fully nasasabi yung na-experience nila, naghihint sila ng ganitong mga bagay, which I think is dapat ma-uncover talaga. So, ito yung question of the day natin. Sa tingin nyo ba, marami pang ganitong mga kaso sa loob ng mga TV networks na dapat Masuri? I-comment nyo sa ilalim. At maglalagay po tayo ng hotline ha. Inuulit ko lang po sa dulo ng video na to. Yakap po sa lahat na naka-experience ng kagaya ng na-experience ni Sandro Muhlach. Popromote ko lang din po yung aking Instagram. Maraming salamat po sa mga nagre-recommend ng mga stories. Also, if gusto nyong i-discuss din natin yung kay Gerald Santos, lagay nyo lang po sa ilalim. I wish to know kung gusto nyo na mapakinggan yung mga ganyang kwento. Anyway, yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.
Yes po, Your Honor. Continue. Okay po.
Continue.
Sabi niya, so after po nung yes soon, i-cast kita, nagdidirect ako now. Sabi ko po, wow sir, looking forward to that po. Then sabi niya, oh, gusto mo pa ba? We have some alcohol here in the room. We can order some more. Then sabi ko po, saan po kayo, sir? Sabi po niya, Belmont Hotel, katabi lang ng Marriott. Sabi ko po, sino-sino po kayo, sir? Haha. Sabi po niya, just me. Tapos hindi na po ako nag-reply kasi ang awkward naman po kung kaming dalawa lang po sa kwarto. Kaya hindi po ako,
So you were sensing something.
hindi ko naman po siya pinag-iisipan ng kung, no, at the time.
Yeah, nung nag-isa lang, nung sabi niya, I'm alone.
It's just, opo,
Nagduda ka, ha?
yes po.
Nag-isip, nagdalawang isip ka. So, dahil hindi, kaya hindi ka nag-text, tama?
Hindi ko naman po siya iniisip. Yes po, hindi naman po ako nag-iisip ng masama ka sa kanya kasi boss ko po siya treat ko po sa kanya is boss ng GMA.
Okay. And then afterwards, what happened to, ano pa yung mga succeeding text?
Awkward lang po. Then, after 37 minutes po, 4:37 a.m., nag-message po siya sa akin ulit. Sabi po niya, haha, just kidding. Kasama ko drama peeps, but we're wrapping up in a bit. Nung sinabi po niya sa akin na drama peeps daw po yung kasama niya, gusto ko lang po makasama yung buong drama team ng GMA. Siyempre, as an artista po, need ko maki-PR po sa kanila, makisama po. Siyempre po, it's an opportunity for an artist like me to talk with them. Tapos, nag-reply po ako ng, andyan pa ba kayo, sir? Baka po pwede dumaan saglit. Kasi sabi niya po kasi, we're wrapping up in a bit. So sabi ko, ah, okay, saglit lang ako dun. Magpapakita lang po ako. Then I'll go na. Yun po. Tapos after po nun, sabi ko, kakababa ko lang po sa room ng friends ko. Sure, may kasama ka? Sabi ko po, no po, ako lang. Tapos binigay po niya yung Belmont room number. Sabi niya po, Ops, Belmont 7008. Yun po.